Mayat ay agew, Cordillera. Muli, samahan niyo po kami sa pagbabalita ng mga activities at accomplishments ng inyong Police Regional Office Cordillera. Mula sa bulwagang pambalitaan ng PRO four, ako po si Patrolwoman Roselyn Calbayan at ito ang Cordillera Police Reports. Para sa mga balita sa nakaraang linggo, drug personality, timbog sa ipinatupad na search warrant. Anim na wanted person, huli sa magkakahiwalay na operasyon ng Baguio's Finest. PROCOR Regional Director, mainit na tinanggap si Police Brigadier General Dimas sa isinagawang Distinguished Visitors Program. Turnover Command Ceremony ng Provincial Director sa Ifugao, kanyang pinasinayahan. Handog Pabahay ng Benguet Provincial Police Office, formal na itinurn over. Para sa Mission Accomplished.
Sa patuloy na kampanya ng Police Regional Office Cordillera laban sa ilegal na droga, isang drug personality timbog sa isinagawang search warrant sa Tabuk City, Kalinga. Para sa detalye ng balitang yan, Police Corporal Mabiasan mag-uulat.
Arestado ang Regional Drug Personality ng Cordillera sa isinagawang operasyon ng kapulisan ng Kalinga at Procor umaga ng October twenty-seven taong kasalukuyan sa New Balbalan, Barangay Laknog, Tabuk City, Kalinga. Base sa report ng Tabuk City Police Station, ang mga operatiba ay nagsagawa ng search warrant na pinirmahan ni Presiding Judge Gerson E. Angog ng R T C Branch twenty-five na nagresulta sa pagkakahuli kay Manuel Suao Pulis na nakatala bilang Regional Drug Personality. Habang isinasagawa ang nasabing operasyon, nakuha di umano sa possession ng sospek ang dalawampung piraso ng fully grown marijuana plants, apatnapung piraso ng marijuana seedlings, limang gramo ng marijuana seeds, isang libong gramo ng marijuana bricks, isang daang pirasong maliliit na foils, tatlong disposable lighter at isang improvised tooter. Ang mga nasabing drug items na nakumpiska ay nagkakahalaga ng mahigit one hundred twenty-five thousand pesos. Samantala, kasabay ng pag-iimbentaryo ng mga ebidensyang nakuha mula sa sospek ay saksi ang mga representative mula sa Department of Justice, media at mga barangay official sa nasabing lugar. Ang sospek ay dinala sa Tabuk City Police Station at kasalukuyang nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drug Act of two thousand two.
Ako si Police Corporal Julia Mabiasan mula sa Kalinga Police Provincial Office para sa Cordillera Police Report.
Salamat, Police Corporal Mabiasan. Kaugnay pa rin sa pinaigting na kampanya laban sa ilegal na droga, isa pang drug personality timbog sa ikinasang buy-bust operation ng Benguet P P O at Procor Regional Intelligence Division. Para sa detalye ng balitang yan, Police Corporal Pardo mag-uulat.
Arestado ang isang high-value drug personality sa isang buy-bust operation na ikinasa ng pinagsanib na pwersa ng Procor Intelligence Division, Benguet Police Provincial Office at Provincial Drug Enforcement Group sa Lunglong Pugis, La Trinidad, Benguet noong October twenty-five taong kasalukuyan. Ang sospek ay kinilalang si Eddie Chug na Afuyog, tatlumpu't siyam na taong gulang. Siya ay inaresto matapos magbenta sa pusher buyer ng isang sachet ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng thirty-four thousand peso. Matapos arestuhin, na-recover mula kay Afuyog ang buy-bust money at isang cellphone. Si Afuyog at ang mga nakumpiskang ebidensya ay dinala sa La Trinidad Municipal Police Station para sa kaukulang dokumentasyon bilang paghahanda sa kasong violation of R A nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Ako si Police Corporal Mary Ann M. Pardo mula sa Benguet Police Provincial Office para sa Cordillera Police Reports.
Salamat, Police Corporal Pardo. At ngayon naman, tunghayan natin ang mga reports patungkol sa mga nahuling wanted persons ng iba't ibang units ng Police Regional Office Cordillera para sa Wanted. Isang wanted person na nahaharap sa kasong grave coercion, timbog sa Mountain Province. Para sa detalye ng balitang yan, Patrolwoman Langtiwan, magbabalita.
Sa bisa ng isang warrant of arrest na inilabas ni Judge Richardson Agbisit ay naaresto ang isang wanted person sa isinagawang manhunt operation ng mga operatiba ng Mountain Province Police Provincial Office sa Poblacion Paracelis noong Oktubre twenty-five, twenty twenty-one. Ang suspect na kinilalang si Casiano Ag-agon, apatnapu't dalawang taong gulang, ay naharap sa kasong grave coercion na naganap umano noong October twenty, twenty twenty-one dahil sa pinag-aagawang lupa sa Kalakad, Tabuk, Kalinga. Dinala ang nasabing suspect sa Paracelis M P S para sa kaukulang dokumentasyon bago siya iniskortan sa Natonin Paracelis Municipal Circuit Trial Court para sa pagbabayad ng kanyang piyansa.
Ako po si Patrolwoman Aubrey Joy Langtiwan, nag-uulat mula sa Mountain Province Police Provincial Office para sa Cordillera Police Report.
Salamat, Patrolwoman Langtiwan. Dalawang most wanted persons sa Apayao, arestado sa magkahiwalay na manhunt operations. Alamin sa balitang hatid ni Police Corporal Ayucho.
Dalawang individual na nakatala bilang most wanted persons ang naaresto sa magkakahiwalay na manhunt operations na inilunsad ng Apayao Police Provincial Office. Sa Bangar, La Union, arestado si Rolly Collado Cayas sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ni Honorable Francisco S. Donato, presiding judge ng R T C Branch twenty-six sa Luna, Apayao. Si Cayas ay nahaharap sa kasong robbery na naganap di umano noong March twenty-six, twenty fourteen sa Conner, Apayao. Siya ay nakatala bilang number four most wanted person ng municipal level. Samantala, arestado naman ang isang wanted person na kinilalang si Charlie Calumpit Acevedo sa bisa ng warrant of arrest mula kay Presiding Judge Ariston L. Rubio ng R T C Branch seventeen sa Batac, Ilocos Norte dahil sa kasong pagnanakaw o theft na naganap di umano noon pang taong nineteen ninety-eight. Ako po si Police Corporal Jollibee Calderon Ayochok ng Apayao Police Provincial Office para sa Cordillera Police Reports.
Salamat, Police Corporal Ayucho. Sa Abra, tatlong most wanted persons at tatlong iba pa naaresto sa magkakahiwalay na operasyon na inilunsad ng Abra Police Provincial Office.
Para sa detalye ng balitang yan, Police Corporal Tangco mag-uulat.
Sa magkakahiwalay na operasyong pinangunahan ng Abra Provincial Intelligence Unit, naaresto ang tatlong most wanted persons at tatlong iba pa. Huli ang number one most wanted ng Abra na kinilalang si Rodrigo Almasan sa operasyong ikinasa ng Abra P I U at Bangued M P S kasama ang Santa Cruz Police Station sa Plaza Miranda, Quiapo, Manila. Siya ay hinuli sa bisa ng warrant of arrest mula kay Honorable Corpus Alzate ng R T C Branch two ng Bangued, Abra sa kasong murder. Si Almasan ay sangkot sa pagpatay noong nineteen ninety-seven na nooy nahuli ngunit nakapagpiyansa. Sa kasalukuyan, ang arestado ay nasa kustodiya ng Bangued M P S. Samantala, timbog naman ang magkapatid na most wanted ng Cordillera na sina Danilo Bergonya at Julius Bergonya sa manhunt operation na inilunsad ang pinagsanib na operatiba ng Abra P I U, R I D, R I U fourteen at Batasan Station six sa Freedom Park Street, Barangay Batasan Hills, Quezon City. Sila ay hinuli sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ni Honorable Corpus Alzate sa kasong murder na nangyari Marso ng nakaraang taon. Si Danilo ay tinuturing na number two regional most wanted, habang number three regional most wanted naman ang kapatid niyang si Julius sa fourth quarter ngayong taon. Kasalukuyan din silang nasa kustodiya ng Bangued M P S. Sa iba pang operasyon, nadakip naman si Ave Belisario na wanted sa kasong estafa sa bisa ng warrant of arrest mula kay Honorable Redentor Valera ng M T C Bangued Abra. Timbog din si Efren Viado sa ikinasang operasyon ng pinagsamang operatiba ng Abra P I U, R S O G, R M F B fifteen, Abra P H P T at Bangued M P S sa Santa Rosa, Bangued, Abra. Si Viado ay dinakip sa bisa ng warrant of arrest mula kay Honorable Redentor Valera ng M T C Bangued Abra dahil sa paglabag sa P D sixteen oh two. Isa pa ring wanted person ang hinuli ng mga kapulisan sa pamamagitan ng warrant of arrest na inilabas ni Honorable Corpus Alzate ng R T C Branch two, Bangued, Abra. Ang arestado ay kinilalang si Nessie de la Paz Baile na nahaharap sa dalawang kaso ng estafa matapos hindi makapagbayad ng utang noong two thousand four.
Mula po dito sa Abra Police Provincial Office, ako po si Police Corporal Bernadette Tangco, nag-uulat para sa Cordillera Police Reports.
Salamat, Police Corporal Tangco! Para pa rin sa tuloy-tuloy na operasyon laban sa mga wanted persons, anim na wanted persons nasa kote sa magkakahiwalay na operasyon ng Baguio's Finest. Alamin sa ulat ni Police Corporal Benitez.
Sa Baguio City, nasa kote ang anim na most wanted persons sa makakahiwalay na operasyon ng mga tauhan ng Baguio City Police Office. Sa Barangay Lower Lourdes ay naaresto ng mga tauhan ng Naguilian Police Station si Ernesto Vera Cruz Amorao Junior sa bisa ng warrant of arrest mula kay Honorable Mia Joy Walares Cawad ng R T C Branch four, Baguio City. Si Amorao ay nahaharap sa kasong paglabag sa Anti-Violence Against Women and Their Children na di umano'y naganap noong twenty sixteen. Si Amorao ay nakatala bilang number seven most wanted person ng Naguilian Police Station. Sa Barangay Irisan naman, naaresto si Kevin Estrada Ligayo sa bisa ng warrant of arrest mula kay Honorable Mia Joy Walares Cawad. Si Ligayo ay nahaharap sa kasong paglabag sa Child-Related Criminal Laws o R A seventy-six ten na naganap noong twenty thirteen. Si Ligayo ay nasa number eight most wanted ng Irisan Police Station. Samantala, nasa kote din sa Barangay Pugo, La Union ang number nine most wanted ng Legarda Police Station na si John Rico Estepa sa bisa ng warrant of arrest mula kay Honorable Judge Michael Francisco ng R T C Branch six. Si Estepa ay wanted sa kasong qualified theft noong twenty eighteen. Huli rin sa Barangay Irisan ang number seven most wanted ng Irisan Police Station na si Jeffrey Isnara Sabling na wanted sa kasong attempted rape. Si Sabling ay hinuli sa bisa ng warrant of arrest mula kay Honorable Ruben Aison ng R T C Branch six, Baguio City. Sa kabilang dako, nasa kote naman sa Barangay Siblot, Pangasinan, ang number seven most wanted ng Aurora Hill na si Evelyn Ebreo Abaga sa bisa ng warrant of arrest mula kay Honorable Maria Ligaya Itlong Rivera ng Branch five, Baguio City dahil naman sa kasong estafa. At sa kasong estafa pa rin, nadakip ng kapulisan sa Barangay Legarda si Dwayne Christian Agu sa bisa ng warrant of arrest mula kay Honorable Leody Malilin Opolinto ng M T C Branch three, Baguio City. Si Agu ay number six most wanted ng Kennon Road Police Station.
At ako si Police Corporal J C Benitez ng B C P O para sa Cordillera Police Reports.
Salamat, Police Corporal Benitez. At para naman sa mga highlights ng mga activities ng ating Regional Director, ito ang R D on the Go.
Procor Regional Director Police Brigadier General Lee, mainit na tinanggap si Police Brigadier General Rodolph Dimas sa isinagawang Distinguished Visitors Program. Turnover Command Ceremony ng Provincial Director sa Ifugao, kanyang pinasinayahan. Alamin sa ulat ni Patrolwoman Kiliase.
Procor Regional Director, Police Brigadier General Ronald Oliver Lee, kasama ang command group ay mainit na tinanggap si Police Brigadier General Rudolph B. Dimas, Direktor ng Anti-Kidnapping Group, sa isinagawang Distinguished Visitors Program noong ikadalawamput lima ng Oktubre taong kasalukuyan. Sa parehong araw ay ginawaran ni Police Brigadier General Lee ang mga Police Procor na may mga accomplishments sa rehiyon. Bilang bahagi naman ng Intensified Cleanliness Policy, pinangunahan ni Police Brigadier General Lee ang pagbibigay ng Certificate of Recognition sa Regional Investigation and Detection Management Division bilang pinakamalinis na opisina sa isinagawang inspeksyon noong nakaraang linggo. Samantala, pinangunahan naman ni Police Brigadier General Lee ang turnover command ceremony ng bagong Provincial Director ng Ifugao Police Provincial Office. Sa nasabing seremonya, sinaksihan ni Police Brigadier General Lee ang mainit na pagtanggap ng Ifugao kay Police Colonel James Mangili bilang bagong pinuno ng Ifugao Police Force. Bilang bahagi naman ng seremonya, Police Colonel Mangili opisyal na tinanggap ang Ifugao P P O flag at inventory book kay outgoing Provincial Director na si Police Colonel David Mariano. Ako po si Patrolwoman Bribilan Kiliase para sa Cordillera Police Reports.
Salamat, Patrolwoman Kiliase. At ngayon naman, samahan niyo kami na ma-amaze sa mga good deeds na nakaka-good vibes sa At Your Service! Alinsunod sa Duterte Legacy, Barangayanihan Caravan Towards National Recovery, Kapulisan ng Ifugao, binisita at naghatid ng serbisyo caravan sa barangay ng Gohang, bayan ng Banawe.
Alinsunod sa pagpapatuloy ng Duterte Legacy Barangayanihan Caravan Towards National Recovery, ang Ifugao Police Provincial Office sa pangunguna ni Provincial Director Police Colonel James D. Mangili sa pakikipagtulungan ng mga tauhan ng first at second Ifugao P M F C, Banawe M P S, Gohang National High School, Municipal and Barangay Local Government Unit at mga miyembro ng P N P Ladies Club Ifugao Chapter ay naghatid ng Barangayanihan Serbisyo Caravan sa Gohang, Banawe, Ifugao. Kabilang sa mga aktibidad ang pagsasagawa ng iba't ibang ahensya Ng Information Education Campaign sa mga programa at serbisyo tulad na lamang ng COVID nineteen Vaccination Program at ang kahalagahan ng pagsunod sa minimum public health protocols, financial at livelihood assistance, pagpapakilala sa L C A C at mga programa at proyektong ipinatupad at natapos sa ilalim ng Administrasyong Duterte. Nasaksihan din dito ang oath-taking ceremony ng Student Supreme Officers ng Gohang National High School na pinamunuan ni Punong Barangay Flordelisa Dumulag at sinundan ng mensahe sa mga bata at magulang mula kay Miss Bongli, ang advisor ng P N P Officers Ladies Club Regional Chapter. Dagdag pa rito, namahagi rin ang ating mga kapulisan ng mga food packs sa mga tatlumpu't dalawang pamilya na sinundan naman ng feeding activity. Sa pamamagitan ng mga aktibidad na ito ay nahahasa at napagpapatibay ang pagtutulungan ng kapulisan at ang komunidad para makapaghatid ng saya, tulong at kaalaman sa mga tao.
Ako si Patrolman Mark Cesar Payado ng Ifugao Police Provincial Office para sa Cordillera Police Report.
Mga kapulisan ng Benguet, matagumpay na itinurn over ang bagong bahay sa kanilang benepisyaryo bilang bahagi ng kanilang proyekto na binansagang Pabahay Handog ng Benguet P P O. Police Corporal Bakyan, i-share mo na ang good news na yan.
Bilang bahagi ng proyektong Pabahay Handog ng Benguet P P O, formal na itinurn over ng Benguet second P M F C sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Benson Macliing ang bago at matibay na tahanan para sa isang lola sa Sitio Bungog, Barangay Basil, Tublay, Benguet. Napili bilang benepisyaryo ng Benguet second P M F C si Lola Carmelita, animnapu't limang anyos, ipinanganak na pipi at bingi, na dahil sa kanyang kapansanan at kalagayan ng buhay ay hindi nabigyan ng pagkakataong makapag-aral at makapagmuhay ng normal. Sa kasalukuyan, si Lola Carmelita ay hindi makapagtrabaho ng maayos at hindi matustusan ang kanyang pang-araw-araw na pangangailangan. Mula sa boluntaryong kontribusyon ng mga kapulisan ng Benguet second P M F C, donasyon mula sa mga stakeholders at mga taong may busilak na kalooban, sinimulan ang pagtatayo ng proyektong pabahay noong September thirteen, twenty twenty-one. Nang simulan ang proyekto, napagdesisyonan din ng unit na gumawa ng pampublikong palikuran para sa komunidad dahil napansin nila ang kakulangan ng palikuran sa loob ng ilang kabahayan doon. Sa pagtutulungan ng kapulisan ng Benguet second P M F C at mga kapamilya ni Lola Carmelita, ay natapos ang proyektong pabahay at pampublikong palikuran sa loob lamang ng isang buwan. At noong October twenty-two, twenty twenty-one, ay opisyal nang inihandog kay Lola Carmelita at sa komunidad ang natapos na pabahay at pampublikong palikuran. Sa isang simpleng turnover ceremony at house blessing, hinandugan din si Lola Carmelita ng gas stove, gasul, mga kagamitang pangkusina, kutsyon, unan, kumot at assorted groceries upang mas maging komportable ang kanyang buhay sa bago niyang bahay.
Ako po si Police Corporal Joriston Bakian ng Benguet second Provincial Mobile Force Company para sa Cordillera Police Reports.
Salamat, Police Corporal Bakyan. Ito po ang mga balitang hatid ng inyong Police Regional Office Cordillera, home of the most disciplined cops. Sa ngalan ng aming butihing Regional Director, Police Brigadier General Ronald Oliver Lee, kami po ang Regional Public Information Office. Ako po si Patrolwoman Roslyn Calbayan at ito ang Cordillera Police Reports. Para sa iba pang detalye at updates ng inyong Police Regional Office Cordillera, i-follow po ang aming mga social media accounts sa Facebook, Twitter at Instagram. Maraming salamat po!